O nga pala, Sofia, pwedeng matanong yung update dun sa ano, di ba nung nakaraan sabi mo, may mga gumagala dito, ganun. May mga gumagala dito, ganun. Aware ka ba sa mga Kalingap Angels naririnig mo? <laughs> Gusto mong makasama ka dun? Gusto mong makasama ka sa Kalingap Angels? Bakit? <laughs> Uy.
Si Ate Carla po, si Ate Biancy, si Lara Bell, si
<laughs> Si Melka, sino pa?
Ate Rose Ann.
Aba! Oh, pasado, pasado. Oh, pasado, pasado. Anytime pwede kayong mapalayas dito. Anytime pwede kayong mapalayas dito.
Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Bibigyan po natin ng reaction ngayon mga idol, ang part 2 ng isa sa newly member ng K-Angels Batch 2 na ang Sofia Andres ng Kalingap na si Jovi. Grabe po ito, may good news at bad news nga. Kumbaga mixed emotions ang nadarama ng isang Jovi sa ngayon. Bago po natin uumpisahan ang pagre-reaksyon ay, shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng Kalingap Reactors, especially na ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating re-reaksyonan mga idol itong video clip kung saan ni-explain nga ulit ni Jovi kung bakit siya napaluha sa previous vlogs sa kanya ni Kuya Rab o ang part 1. Ito po.
Pwede bang maulit kung bakit, ano? Bakit ka malungkot nung nakaraan para sa mga baguhang, ano, di pa nakakapanood?
Yung mama ko po kaya. Kasi po ano po ay wala po sa amin taga-asikaso baga po pag ano.
Mm.
Tapos syempre po kailangan din po namin ng mama.
Oo naman. Lalo na ikaw, babae ka, ano. At syempre, pati papa, no?
Hindi na nga rin po kami nakakalmusal, tama yung po nagluluto baga po pag umaga.
Di daw siya minsan nakakaalmusal kasi wala nagluluto. Halos lahat ng gawain bahay, ikaw na lang talaga. Ang pati pag simula pagkagising, pag ano, ng pag-prepare ng almusal, at tanghalian, gabihan, ikaw na lang din.
Iyan po.
So na-miss mo yung andyan yung mama mo, no?
Napaluha pala siya sa part 1 nang na-vlog siya ni Kuya Rab kasi dahil pala ito sa pangungulila sa ina. Miss na miss na pala niya ang nanay niya, na hinahanap niya ang pag-aalaga ng kanyang ina, pag-aasikaso sa kanilang magkakapatid bago pumasok sa school, ay hinahanap niya sa isang nanay. Pero kailangan po talaga niyang tanggapin na di niya kapiling ang ina sa ngayon kasi nga ay nagtatrabaho ito at para din naman ito sa kanila.
Nasabi nga dito ni Jovi na minsan ay di na siya nakakapag-almusal kasi walang mag-asikaso sa pagluluto. Siguro sa daming ginagawa niya whole around na mga gawaing bahay ay di na na lang siya nakapag-almusal kasi late na sa school. Kumbaga si Jovi ay tumayo na sa sarili niyang mga paa sa murang edad at siya rin ang gumagabay sa nakakabatang kapatid nito habang nasa malayong lugar nagtatrabaho ang magulang niya. At Kuya Rab humingi na nga kay Jovi ng update patungkol sa gumagala na tao. Halaka! Grabe, hating gabi gumagala sa bahay ni Jovi. Naku po! Ito po ang update.
Oo nga pala, Sophia, pwedeng matanong yung update dun sa ano. Di ba nung nakaraan, sabi mo, may mga gumagala dito, ganun.
Wala man na po yung tao na po. Sinabihan ko din po si Papa magtanod na po para din po may tanod po.
Mag? Tanod. Ah, okay. So parang ano yun, nag-report din sa mga barangay tanod. Kaya, buti naman. At siguro napanood din yung vlog natin, ano, na ano din sila, na aware din na may mga ganun nangyayari. Kasi tinan mo, butas na yan. Ayan.
Salamat at ligtas na si Jovi at kapatid nito. Mabuti nga na na-report na ito sa barangay. Nasabi nga ni Kuya Rab na baka ay napanood nila ang vlog kay Jovi kaya naging aware na sila dito. Kumbaga action ang barangay agad sa taong gumagala na parang aswang na hating gabi umaaligid sa bahay ni Jovi. Kaya kung sino ka man, wag mo na subukan pang ulit ang gala-gala style mo. Baka sa kulungan ka gagala. Naku po, at Kuya Rab tinanong nga si Jovi kung ano ba ang gusto na maging nito in the future. Kumbaga dream job nito. At ito nga ang naging sagot ni Jovi.
Ano bang pangarap mo, Sophia? Kung ikaw ay tatanungin, anong pangarap mo kapag ikaw ay nakapagtapos? Anong trabaho o anong kurso ang kukunin mo? Ha?
Tagaluto.
Tagaluto, chef! Marunong ka ba magluto? Anong mga niluluto mo?
Mga gata po, tas mga gulay-gulay.
Ay, grabe. Sige, sa sunod, lutuan mo kami. <laughs>
Maging isang chef pala ang pangarap ni Jovi. Mahilig pala siya sa pagluluto. Napasabi tuloy si Kuya Rab na sa susunod nila na bisita kay Jovi ay magpapaluto sila dito. Go lang Jovi, ipagluto mo si Kuya Rab. Kumbaga di naman po maarte si Kuya Rab pagdating sa pagkain. Kaya no pressure. At sana Jovi ay matupad mo ang pangarap mo na maging isang chef in the future. At ito po, isa sa good news. Tinanong na nga ni Kuya Rab si Jovi if aware ba ito sa K-Angels. Jovi K-Angels Batch 2 na. Ito po.
Aware ka ba sa mga Kalingap Angels naririnig mo? Gusto mong makasama ka doon?
Gusto mong makasama ka sa Kalingap Angels? Bakit? <laughs>
Nandun na po kaya yung mga opportunity po.
Wow, ang galing naman eh. Galing sumagot ah. <laughs>
Natanong nga ni Kuya Rab dito si Jovi na gusto ba daw nito na makasama sa K-Angels. At oo nga, ang diretsong naging sagot ni Jovi. Kumbaga, it's an honor to become a member of K-Angels. Natanong na nga ni Kuya Rab si Jovi na bakit daw gusto nito mapabilang sa K-Angels? Bumilib nga si Kuya Rab sa naging sagot ni Jovi kasi nga daw ay opportunity na daw ito. Kumbaga pag isa ka na mapabilang sa K-Angels ay madaming opportunity na papasok sa buhay mo. More blessings to come. At ito na nga, Kuya Rab may question kay Jovi kung sino ba daw naka-Angels ang nakikilala nito. Ito po.
Ibig sabihin, napapanood mo na rin yung Kalingap, Team Kalingap. Tas, sige nga, tanongin nga kita, sino yung kilala mong Kalingap Angel?
Si Ate Carla po, si Ate Biancy, si Lara Bell,
Uy. <laughs> Darabel, si Melka, sino pa?
si Ate Rose Ann.
Aba! Oh, pasado, pasado. <laughs> Nanonood nga, nanonood.
Napasabi nga si Kuya Rab na pasado. Pasado si Jovi, talagang nanunood daw po talaga ito. Kasi halos lahat na talaga ay alam na niya ang mga pangalan ng Angels. Kumbaga she knows all the Kalingap Angels members. Pasado ka na Jovi, nasa bibig na ni Kuya Rab na mismo nanggaling ang salitang pasado. Congrats Jovi, officially K-Angels Batch 2 member. At may pahabol pa na nga natanong si Kuya Rab kay Jovi na maliban sa opportunity ay ano pa ba daw ang dahilan kung bakit ito gusto mapabilang sa Angels. Ito po naging answer ni Jovi.
Maliban sa opportunity na, bakit gusto mo rin maging Kalingap Angel?
Para po matulungan niyo din po kami sa pangangailangan.
Yun, mga ano.
Gusto ko rin po maging kagaya po nila na nabago po yung buhay.
Tsaka hindi lang yung buhay, pati yung sarili, no?
Sarili din.
Pagbabago na ma-improve, hindi yung magbago sa negative na ano.
Gusto din pala ni Jovi na mabago din ang buhay niya na tulad nga sa ibang K-Angels ay grabe na po talaga ang pinagbago sa buhay nito. Basta po ay deserving ay mababago po talaga ang buhay kasi nga ay andyan po talaga ang Team Kalingap at mga sponsors na handang sumuporta basta deserving itong makatanggap ng blessings. At nasabi nga din ni Kuya Rab na pati na rin ang sarili nito ay mababago in positive ways, not in negative. At naitanong nga din ni Kuya Rab kay Jovi na ano ba daw ang kailangan na e-improve sa sarili nito? In honest answer. Ito po ang sagot ni Jovi.
Bakit sa'yo? Para sa'yo, ano ba yung kulang sa'yo? Para sa'yo lang ha, yung pagiging honest sa sarili mo. Ano ba yung kailangan i-improve sa'yo? Halimbawa, mahiyain ka. Yun yung gusto mong mabago sa'yo.
Mahiya, pagiging
Pagiging mahiyain din.
So, yan po mga kalingap, no? At may batch 2 nga po tayo na tinatawag Kalingap Angels Batch 2.
Sa pagkamahiya, indin pala gusto ni Jovi na mas ma-improve siya. Gaya nga sa ibang K-Angels na ang dating mahiyain ay sa ngayon ay medyo na-boost na ang self-confidence nito. Kaya for sure ay tutulungan po talaga ni Kuya Rab at Team Kalingap. Especially na ng kapwa ka-Angels si Jovi na mas mawala, wala na ang pagka-mahiyain nito. Kumbaga Jovi is more confidence in herself because of the support she got of all Kalingap family. At Kuya Rab, may isa pang good news para kay Jovi. Ito po.
O nga pala, Jovi, may good news ako sa iyo, ano? Kasi yung naka-scout sa'yo, si Edo, si Kuya Edo, is may pinabigay. Ito. Magkano to, Eds? 10,000. Yun! 10,000 pesos mula kay Tita Lydia, oh. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos. Ayan.
Tago mo. At ayan, may mga groceries po tayo dito. At basta ito mga ano to. Basta mga dati lang no, groceries. Ano yan? Worth 2,000 na groceries. Na namin isa-isa yun.
Wow, 10,000 pesos cash plus groceries worth of 2K. Ganyan po talaga ang tulong na bigay ng Team Kalingap sa mga beneficiaries nila. At sa tulong din po ito, especially ng mga mabubuting sponsor. Mabubuting sponsor po ito. Hindi po ito yung mga wakwak na sponsors na ginagapang ang mga beneficiaries ng Kalingap. Gapang pamore mga wakwak, sa mga natatanggap ni Jovi ngayon na blessings ay simula pa ito. Kumbaga, there is more to come. Basta ipakita mo lang sa tumutulong sa iyo na deserve mo ang lahat at pinapahalagahan mo ang binigay na biyaya. At ito pa po, pagdating na naman ito sa pagpapadyant ni Jovi, natanong na nga ni Kuya Rab kung may sinalihan ba ito sa ngayon.
Di ka ba ano? Wala ka bang ano, sinasalian ngayon na pageant? Ganyan.
Meron po sa Rahugong Basod baga.
Lugar? <laughs>
Naglalaban-laban po ang basod ko dahil.
Tapos kinukuha ka? Aba, iba talaga ang ano, no?
Po nag-atras po ako at wala man po sa akin mag-aasikaso.
Walang masupport. Ay, sayang, no? Andyan sana yung ALM, ano, matulong sa atin. Pero, okay naman, at least. Di naman kasi yun ano eh. Kumbaga, di naman priority. Di naman priority yun.
Meron palang sasalihan ng isang Jovi, kaso wala palang susuporta sa kanya, kaya nag-back off na lang ito. Napasabi nga si Kuya Rab na sayang daw. Kasi nga ay alam naman po natin na pagdating sa modeling ay may handa po talagang susuporta kay Kuya Rab at ito nga ang ALM, na grabe ang binigay na opportunity para sa mga K-Angels nito na maboost pa ang confidence. Pero nasabi naman ni Kuya Rab na okay lang din naman kasi nga ay di naman talaga ito ang first priority sa buhay ni Jovi, kumbaga study pa rin ang mas priority. And ito na nga, parang bad news po talaga ito. Update sa bahay ni Jovi. Ito po.
Ano palang update dito sa bahay niyo? Di ba sabi mo na binebenta to?
Kasi po pag binili daw po yun, may kasama daw po yung sarang bahay po nila.
Pero ganun pa rin, dati pa rin na parang anytime pwede kayong mapalayas dito.
Naghahanap na rin po sila ng buyer po eh. Tapos yung lilipatan po nila po, naghahanap na rin po.
Naghahanap na rin. Okay. So, paano yan? Pag may nakabili na dito, saan kayo? Hindi mo alam. Saan kayo?
Anytime pala ay pwedeng mawalan ng matitirahan ng isang Jovi. Kasi nga ay balak na palang ebenta ng may-ari ang lupang tinitirahan ni Jovi, kumbaga ang may-ari ng lupa ay naghahanap na ng buyer. Kaya di po talaga alam nila Jovi kung saan sila titira, if mabili na ang lupang tinitirahan nila sa ngayon. Pero andyan na naman po ang Team Kalingap, kaya for sure ay di po talaga nila pababayaan ang isa sa beneficiaries nila. Kasi nga ay pag-part ka na ng Team Kalingap ay family na po talaga ang turing nila sa lahat ng beneficiaries nila. May kasabihan nga na one Kalingap, one family. Ano po masasabi nyo mga idol sa naging reaction video natin ngayon? Mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Dito muna lang po tayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap hanggang sa muli. Maraming salamat po.